Grabing laban to mga doy. Sobrang tagal talaga ng laban na to. Tapos ang galing din lang talaga ng baler nilang umikot. Lagi din kasi niyang tinabangan yung Chou na yun eh. Pero bago ang lahat mga doy, luma muna tayo. Maraming salamat sa inyong oras kung tatapusin nyo pa. Kung wala pa ka nakapag-subscribe, ay nagpagulat ng tao na sabihan pa kita. Nag-post na rin pala ako dito kasi kita nyo yung Mia mga doy. Oh, nagpo-post din talaga, madiskarte lang din talaga yung Mia. Tapos lagi pa niyang nadadali yung MM namin. So, Mariosep ka talaga Moskov. Why ka naman yung taon ganyan? Sumipyat pa yung taon yung flicker ko dito kasi napindot ko yung taon pero tinama ko talaga yung pagkakamali ng flicker ko mga doy. Dito ginulat pa yung taon ako Silvana. Niliparan yung taon ako, tumalbog yung taon siya. Hindi niya alam, kaya ko naman yung taon siyang suntukin, di ba mga doy? Tapos nandito yung tsumbulason talaga to kanina kasi dinadalawan. Sos, napakaswerte. Ay tulak pa yung taon siya ng flicker niya. Pero pagbigyan natin yan kasi naitulak siya ng flicker niya. Itong baler na to kasi kanina pa talaga to sa akin eh. Naksa natagam. Para lang yung taon siyang tahong bigla na lang naglaho. Taas talaga ng confident ng Mia dito mga doy. Tingnan nyo ha. Kaala siguro niya nakatakas siya. Sos Mariosep. Pero hindi ko talaga alam kung chamba ba yun o talagang alam ko kung saan siya pupunta kahit nakapag-ultimate siya. Sos, kaya dito yung Silvana, binakbakan ko na. Kaso nakapag-ultimate man yung Harley. Hinga muna tayo mga doy pag ganyang sitwasyon. Dito habang binabaybay ko yung lupain ni Moonton, dumaan ako sa tanglad. Tapos yung Chou nasa tanglad din pala. Sus, tumago ka rin pala yung tawon dyan. Doy niya, mag-unsa ka na lang ani karon. Huwag mo kasi akong pakublain kasi mabilisin yung kumo ko. O, kita mo yung Silvana, parang nothing happen lang talaga mga doy. Unya, kaya nandito man yung Harley, ay bigyan din natin yan. Kaya lang, binigay ko muna sa kakampi ko mga doy kasi masigit nilang kailangan yun eh. Kala ko nga dito matatapos na mga doy, kaya lang nabubuhay din yung Mia rito eh. Binuhay kasi agad ni Moonton yung Mia, kaya yung Moskov namin biglang nagpahinga na lang mga doy. Diba, napakadaya. Pero nag-post muna ako dito, tapos tumalon yung Silvana, ay may life jacket tayo mga doy oh. Kayang-kaya natin yung iligtas yung sarili natin. Hindi nga ako nag-flicker dito. Agoy, nandun agad yung Mia. Pangalawang attempt na namin tong tapusin mga doy, pero malisurin pa rin talaga kasi sa kanila yung anak ng Vexana eh. Hindi tayo basta-bastang sumulod dyan mga doy kasi masakit. Ito na talaga yung Mia nila. Binalbalan muna namin yung anak ng Vexana para hindi na yan bumaba mga doy. Backyard muna tayo mga doy kaya tagilid tayo dyan. Tapos yung Silvana dito tumalon talaga. Tumalon lang talaga, wala nang ibang ginawa. Nabaliktad na naman mga doy, kami na naman yung magdepinsa at tagilid talaga kasi yung Mia maisugi na rin talaga. Kaya hindi ko talaga pinilit yon kasi baka wala nang ibang makapag-dip ng base namin mga doy eh. Kaya dito na lang ako sa minions. Nilabas ko ang isog ko dito sa minions. Yung lagot ko, dito sa minions, pinagsusuntok ko yung mga minions dito mga doy. Oy kalooy, humurot din talaga yung minions. Hindi na talaga nila kayang pigilan yung Mia dito mga doy. Kaya ang ginawa ko rito, Binigyan ko na siya para makapagpahinga eh kanina pa siya masyadong ganyan eh. Pinatak na pala nila agad yung anak ng Vexana dito. Kaya agad-agad akong pumunta. Buti na lang talaga nakuha ko yung Vexana tapos nakuha din yung Chou. Kaya okay lang kahit nakuha nila yung anak ng Vexana eh nawala naman yung dalawa nila. Nag-defense item na pala ako dito mga doy kasi ramdam ko talaga yung Miya pag na-frozen ka wala ka na talagang kawala. Kaya dito mga doy, medyo gumahi ako konti dito kasi nakapag-depensa item tayo eh. Pero tamang backyard pa rin tayo kasi alanganin yung pisto natin. Tapos sabay balik, sundot diretso. Kaya lang parang wala mang nakuha. Kaya tamang backyard talaga tayo mga doy. Umurot ang isog ko in tawon. Sos, Mario Sip naman in tawon eh. Buti na lang talaga gumana yung pangutok ko. Nakapag-defense item tayo mga doy. Tapos yung Chou, pumalag pa in tawon sa amin. Sos, Mario Sip ka doy. Huwag ka naman in taon ganyan. Kaya pala magahion din yung Valir dito kasi naka-physical defense din pala. O kita mo yan, ilang lupa ko dyan sa kanya. Di talaga siya nadali-dali, di ba? Pero kay may life jacket tayo, din na nato na siya butangan. Pahinga ka na doy ka, naglisod ka na talaga og depensa. Natapos din in taon mga doy. Sos, Mariosip, pagkadugay-dugay gid ba?